Hello guys. Magandang gabi guys, no? Ngayong araw na to guys, susundin natin yung ating baby, no? Si Baby Ralph King, no? So, pasundo na siya. At diyan ka muna, sunduin ko sa Ralph.
Lopos mo mo. Sige, ikaw muna magtabi.
Yung makulit kong Junakes na. So, sundin natin si Bunso. Oh!
Hoy! Toy-toy!
Ralph! Uwi na! Uwi ka na? Tara, tara! Tara, bilis! Uulan na! May kulog na, bilis! Eh, sige, Prela. Thank you, Prela. Bye-bye. Takbo! Takbo! Bilis! May kulog na! Anong ginawa mo doon kay tita? Ha? Anong ginawa mo doon? Ah, bilis, bilis, bilis. Mahamog na mahamog. Ini.
Tara, tara, pasok na, pasok. Meron bigay si Papa sa'yo pagkain. Pasok na, pasok na. Pasok na, pasok. Umuulan. Pasok, pasok.
Let's go pa si Sonic. Let's go. Inside. Wala na. Wala nga.
Tanggalin mo yung cellphone na yun.
No.
Hugas ka na kamay, meron si Papa bigay sa'yo. Oo.
No. Pahinga pa.
Bilis, hugas ang kamay. Hugas ang kamay. Hugas ang kamay.
Di ba siya meron, ako wala. Tapos kumain pa si mama. Nako.
Uy!
One, madamot ka? Huwag ko kay Momo. Oh, can I have some? Okay, thank you. Hey, Kuya Pep. What is this? What? Let's go gambling! Oh, dang it.
Kuya mo wala pa na?
Wala pa. Kaya mo siya, may pasok siya bukas. Liwi na naman yun.
Ha?
Mahilo na naman yun, katulad na dati. Tapos mamaya magpupuyat pa siya.
Parang nag-aalala kay kuya mo.
Goy.
Parang nag-aalala kay kuya mo.
Hmm? Sabi ni mami eh, huwag sabihin ko daw. Hindi naman siya nasunod eh. Hindi mo siya.
Ikaw nga, hindi ka sumusunod sa kanya, sundin ka kaya ni kuya mo. Dapat kasi pag gusto mo masunod ka ni kuya mo, sundin mo rin si kuya mo. Diba? Okay.
Huwag nga, kay Ralph na yun, may balat mo. Wala kang hugas-hugas ng kamay mo.
Meron?
Ano, saan ka naghugas?
Sige. Diyan. Nakita mo ako na.
Hindi kita nakita, naghugas ako rito. Paano mo nasabi ang hugas ka?
Nakita mo ako pa.
Ha?
Nakita mo ako. Nagbibideo ka pa kasi kanina.
Kami! Sabi mo! Kami!
Hmm?
Sabi mo! Natakuta ng food.
Ano po? Ano pa sabon dito?
Ikay tanggal mo yung buto.
Hindi ko matatanggal yan.
Kuha ko niyo sabon kayo, yung smart. Bibitin na ako siya ako. Sa kabila.
Ito nakalagay.
Doon sa kabilang tray. Yun.
Hindi na ba?
Wala ba dyan? Doon sa kabila, sa tray. Doon sa...
Wala na dun.
Ano na lang, yung maliit na lang na ano.
Joy.
Okay.
Wala na rin tayo dyan. Diba?
Ha?
Wala na nga tayo mga sabon.
Yung buto, wag malunukan na ha, mama. Joy, walang Joy doon. Meron na.
Ay, ito pala. Malaki lang kay... Ano lang to pa?
Hmm?
Oo.
Okay na.
Ilan?
Lang, ba't? Malaki na nga eh. Tanongin pa ko. Oh.
Uy.
Akin na nga.
Ano ma? Sarap ma? Di ba? Walang dalang pagkain.
Anong kulay? Anong kulay ano? Uy, walang barya, Shin. Wala rin, Shin. Oh, pa, ako na maghugas.
Walang dalang pagkain eh.
Hindi naman kami kumain dyan ng ano.
Hindi kumain.
Hi, Mama! Hi!
Kasama niyo nga si Bembot.
Mama, kain kami ng dete ng ato.
Lagi. Kanina pa kayo dito?
Parating lang natin.
Ako na pa! Pa!
Ako na muna, umpisa ko na eh.
Si EJ. Ano yan? Nagbibideo ka? <laughs> Pinapakita mo talagang pinaghuhugas kita ng plato, ha? <laughs>
Yan si Madam, galing galaan, buhay dalaga. Iniwan yung mga anak niya dito.
Ano ulam namin?
Wala ka namang ginawa eh.
O, di ba wala ring ulam?
Maghapon ka sa labas.
Kagapon, natulog na ako.
Ilang oras?
Di nyo man nga lang ako ginising.
Bakit?
Anong oras na nga nagising yan si Raprap eh?
Ano to?
Pagkaalis nyo na, nagising na yan.
Hindi ka namin ginising?
Oo, hindi ako nakagawa eh.
Nagsisilpon ka pag alis namin ah.
Nagsiselfon ka na pag umalis kami.
Nakatulog nga ako. Nakita nga ni Papa. Nagsisilipon na. Pumasok pa nga niya.
Nakita mo si Papa mo pumasok, ay di, gising ka pa.
Hindi.
Ang saglit nyo lang. Isang oras lang kayo dun ah.
Wala akong dalang pagkain eh.
Hindi na ako nakakain.
Mama, tapos.
O ano ni Mama, kain-kain sila eh.
Putok! Putok!
Hugasan mo.
Igugat ko.
Ay, huwag mo na kainin, tapon mo ng basura yan.
Ano ulam ma? Ano ulam? Oh.
Tama na, okay na.
Akala ko ba bibili mo ng chicken sinadigay pa? Bibili ako?
Ulo.
Pa?
Anong oras na? Wala na yan. Sarado na yun.
Wala nga tao dito, nag-alis ako rito, nakabukas ko lang.
Bibili ako ng manok? Pa?
Bili ka naman ba sa taas.
Bibili ako manok to pa?
Huwag mo sila pakainin, wala naman sinaing.
Ay, nagugutom nga ako eh. Hinintay nga lang kita ma eh. Kala ko may dala ka eh.
Bibili ako manok. Magkano ang manok pa?
Sa taas na!
Oh. Yung Mang Inasal?
15. Ay, 15 ano, 250.
Yung Mang Inasal, yung ano?
Di ko alam yun.
Mama, nakaano? Ah!
Ay!
Tatat!
Ay!
Ah!
Hindi ko kapatid yun.
Hindi mo ako bibigyan ha. Ang kulit mo ha.
Buwang walang, ano niya, si Barya?
Hindi ako bibigyan?
Ano yung barya eh?
Kano ba yan? Kano ba yan?
Ay, papalit ako na pa ulit.
Kaya mo ako bigyan? Okay, bahala ka dyan. Tawag ko na yung mom mo.
Tandaan lang pa.
Ha?
Tandaan.
100 piso lang? Ay, sige, meron dyan. Marami. Akala ko. Ang bulsa. Hindi yan, barya.
Hindi naman masarap pa ang ano nila, inumin nila. Iced tea.
Artificial.
Ano yun eh? Tapos,
Wow, to than my food.
Tawagan ko mga hala.
Wow, to than my food.
Hala. Hala, ano. Sige, ay, napaka. Ah, hala.
Ano ba yan, te?
Hala.
Nanahimik yung kapatid mo, ba't ginaganyan mo? Yeah.
Ah, napak?
Eh, ba't lumapit sa'yo?
Kolong.
Ha?
Kolong.
Pataas din ng ano, doon sa pinuntahan natin sa Sabrina's Court. Pataas doon. Ah, pataas.
Ma, bili ka na, ma! Obo.
Wait lang!
Bisa, sakit ang andyan ko.
Kanina ka sa labas?
Eh, kala ko kasi may dala si mama eh. Kaya hinintay ko siya eh.
Nagugutom ka pala. Pag pumasok ka dito, gutom ka. Sa labas, hindi ka nagugutom.
Hmm.
Ha?
Kaya pa nga nagugutom eh.
May sinabi ka ba sa akin nagugutom ka?
Wala. Hinahanap ko nga siya sa'yo eh.
Ha?
Hinahanap ko sa'yo kanina di ba si mama?
Di ba sabi ko sa umalis? Loko ka. Gutom ka na pala, hindi ka pumasok dito at kumain ng saging.
Ayaw mo payabot na ako. What? Matatapin ka tapyat ng angal! Ma! Matatapin ka tapyat!
Sino bumili dito kanina, ma?
Matatapin ka tapyat!
Ano to, Ken?
Ma! Matatapin! Matangpin ko yung pet mo.
Nagugutom ka pala.
Mama!